Tanda sa loob ng libo-libong taon? Isang tanda na kinatatakutan ng mga propeta, mga teologo at mga mananampalataya. Isang tanda na nagsasabing paparating na ang katapusan ng mga panahon. Hindi ito isang teorya ng pagsasabwatan. Hindi ito imbento ng internet. Ito ay matatagpuan sa mga banal na kasulatan na may libu-libong taon na ang tandaang. Sa Torah, Bibliya, at Quran. Sa bawat aklat na ito, may mga propesiya tungkol sa nalalapit na tanda. Ngunit nakakatuwang tandaan, kahit na iba-iba ang mga relihiyon sa maraming aspeto, dito sila nagkakasundo. Ang tanda ay lilitaw sa kalangitan, makikita ito sa buong mundo, at walang sino man kahit sino man ang makakalimot o makakapagwalang bahala nito. Sa Hudaismo, sinasabi ang isang dakilang pagpapakita, isang ulap ng kaluwalhatian na bababa mula sa langit at magpapahamak sa lahat. Sa Bibliya, sa Aklat ng Pahayag, may nabanggit tungkol sa tanda sa langit na magpapahiwatig ng pagbabalik ng Mesyas. Sa Islam naman, ayon sa mga hadith, isa sa mga dakilang tanda ng araw ng paghuhukom ay ang usok na bababa mula sa langit at tatakip sa buong mundo. Hindi lamang para sa mga makasalanan, kundi para sa lahat. Tatlong magkaibang aklat. Tatlong magkaibang mga bansa, tatlong magkaibang wika, ngunit isang tanda, ngunit hindi iyon ang lahat. Ayon sa mga propesiya, ang tanda ay hindi lang babala ng katapusan ng mundo. Ito rin ay magbubukas ng mga mata ng tao, magpapaniwala sa mga hindi naniniwala, magpapatakot sa mga nang-aasar, at magpapatahimik sa mga nakakaalam. Sa mga sinaunang manuskrito, sa mga scroll ng Qumran, may mga pagbanggit ng maliwanag na ilaw na magpuputol sa kalangitan at hihinto sa oras. Sa ilang bersyon ng Talmud, ang banal na tradisyon ng mga Hudyo, may paglalarawan ng apoy na wika na magsasalita mula sa langit. Sa Bibliya, sa Ebanghelyo ni Mateo mababasa natin, at sa oras na iyon ay lilitaw sa kalangitan ang tanda ng Anak ng Tao, at mangangluha ang lahat ng mga bansa ng lupa. At sa Quran, sa Sura 44, mga talata 10 hanggang 11, nakasulat, maghintay sa araw na ang langit ay magdadala ng malinaw na usok na tatakip sa mga tao. Ito ay isang masakit na parusa. Hindi ito mga metapora. Hindi rin ito mga pangyayaring nagkataon lamang. Ang mga teksto ay hiwalay ng halos 2,500 taon. Ngunit halos pareho ang inilalarawan. Tanda mula sa langit, usok, liwanag, matinding takot, at nalalapit na paghuhukom. Ngunit may isa pang bagay na nag-uugnay sa mga propesiyang ito, ang oras.
Lahat ay nagsasabi na ang tanda ay lalabas sa panahon ng krisis ng sangkatauhan, kapag nangingibabaw ang kasalanan, digmaan, at kaguluhan. Kapag ang tao ay lumayo sa Diyos. Pamilyar ba? Tingnan natin ang mundo ngayon. Mga digmaan, sakit, natural na kalamidad, teknolohiyang AI na kontrolado ng lumalampas. Mas maraming tao ang umiiwas sa relihiyon. Maraming nagtatawanan sa espiritwalidad. Maraming tanda sa lupa. Pero paano ang kalangitan? Sa mga nakaraang taon, maraming mga video ang lumabas sa internet na nagpapakita ng kakaibang mga pangyayari sa langit. Mga kakaibang ilaw, tunog, pulsing mga ulap, spiral na mga anyo na hindi maipaliwanag. May mga naitala sa Jerusalem, Mecca at Vatican. Noong 2020 sa Mecca, daan-daang tao ang tumingin sa langit nang may maliwanag na bola ng ilaw na hindi gumalaw tulad ng eroplano o satellite. Sa parehong taon sa Jerusalem, may lumipad na bagay sa Temple Mount na biglang nawala ng napakabilis. Sabay-sabay ba? Kakatuwa, pagkatapos ng mga pangyayaring iyon, tumaas ang mga paghahanap tungkol sa katapusan ng mundo, mga propesiya at tanda mula sa langit. Mas maraming tao ang nagtanong, may nangyayari, at hindi na ito mga isolated na insidente. Ang mga modernong rabbi, pari at imam ay mas madalas nang nagsasalita tungkol sa tanda. Sinasabi ng ilan na nagsimula na ang unang yugto, na ang nakita natin ay simula pa lang, na ang tunay na tanda ay darating pa lang. Ngunit may iba na naniniwala na nariyan na ito, ngunit ayaw lang makita ng mga tao. Dahil ang tanda ay hindi lang pisikal. Hindi lang tungkol sa liwanag, apoy, o usok. Ito ay tungkol sa epekto ng tanda sa tao. Paano nito gagalaw ang kanyang kaluluwa? Paano nito pipilitin siyang magmuni-muni? At baka ito ang dahilan kung bakit marami ang natatakot dito. Hindi dahil ito ay mula sa langit, kundi dahil ito ay isang bagay na hindi na maaaring balewalain. Isang bagay na nagtutulak sa iyo na magtanong, handa na ba ako? Pero paano kung sabihin ko sa iyo na hindi lang mga relihiyon ang nagsasalita tungkol sa tanda sa langit? Na hindi lang mga propeta ang nagbabala tungkol dito? Sa mga sinaunang sibilisasyon, mula sa mga Maya, Ehipsiyo, hanggang sa mga Sumerian, may mga lihim ding tala tungkol sa panahon na magsasalita ang langit. Sa mga inskripsyon ng Maya, may binanggit ng mga bituing babagsak mula sa langit na magdadala ng apoy ng paglilinis.
Sa mitolohiyang Ehipsiyo, ang Diyosang Nut, tagapangalaga ng langit, ay magbubukas ng langit sa panahon ng apokalipsis upang ipakita ang liwanag na hindi matiis ng sinuman. At ang mga Sumerian? Sa isang tabletang luwad ay nakasulat na kapag nagalit ang mga Diyos, sisirain nila ang katahimikan ng langit sa malakas na sigaw at tanda ng apoy. Pamilyar? Lahat ay nauuwi sa isang bagay, isang tanda mula sa itaas, hindi mula sa tao, hindi mula sa dagat, hindi mula sa lupa, kundi mula sa langit. At marahil kaya ito nakakakilabot. Dahil kung nagsasalita ang langit, ibig sabihin nagkasala na ang sangkatauhan. At ngayon, isipin mo ito. Isang ordinaryong araw. Nagtratrabaho ang mga tao, pumapasok sa paaralan ang mga bata, may namimili. At bigla, ang langit ay namumutla, hindi dahil sa mga ulap o bagyo, ngunit dahil sa isang bagay na hindi natural. Sa ganap na katahimikan, may liwanag. Napakaliwanag, ngunit hindi nakakasilaw. Nakabitin ng mataas, ngunit napakalinaw na ramdam mo ito sa balat mo. At saka, may naririnig kang tunog, hindi tulad ng kulog, hindi rin tulad ng musika, ngunit isang pumipintig na tono na umaabot sa kalaliman ng iyong kaluluwa. Ganito inilalarawan ito ng mga saksi na nagsabing nakita nila ang isang bagay mula sa iba't ibang panig ng mundo, iba't ibang wika, relihiyon, kwento, ngunit halos magkapareho ang paglalarawan. Marami ang nagsabi na pagkatapos noon, wala na ang dati nilang buhay. Ang iba ay naniwala, ang iba ay napahiya, at ang ilan nanahimik hanggang ngayon. Pero sapat ba iyon para sabihin na lumitaw na ang tanda? May nagsasabi na ito ay paghahanda pa lang, na ang tunay na tanda ay makikita ng buong mundo ng sabay-sabay, na hindi lang ito makukuhanan gamit ang telepono, na paralisado ang internet, media at lahat ng tao, sabay-sabay. At dito pumapasok ang pinakakontrobersyal na bahagi ng propesiya. Sa maraming relihiyosong teksto, sinasabi na ang tanda ay susundan ng isang mas malaking bagay. Sa Kristiyanismo, pagbabalik ng Mesiyas. Sa Islam, pagdating ni Mahdi at pagbaba ni Jesus mula sa langit. Sa Hudaismo, pagdating ng Mesiyas na magdadala ng kapayapaan at pagkakaisa. Ngunit bago iyon, may tanda muna. Tanda na maghihiwalay sa mga tao. Ang mananampalataya, mabubuhay. Ang mang-aasar, mapaparusahan. At dito papasok ang isang nakakatakot na teorya.
Na ang tanda ay hindi lang espiritual na senyales. Ito ay isang pagsubok, pagsubok sa katapatan. Pipilitin kang magdesisyon. Sa aklat ng pahayag, may banggit tungkol sa tanda ng bestya. Isang tatak na tatanggapin ng tao o kaya ay tatanggalin sa sistema. Sa buhay panlipunan, sa pagbili at pagbebenta. Ngunit mag-ingat, bago lumitaw ang tanda ng bestya, kailangang may tanda muna mula sa Diyos, yung tunay, yung maghihiwalay sa liwanag at dilim. At ayon sa ilang mga teologo, maaaring malapit nang dumating ang tanda na ito. Hindi bilang parusa, kundi bilang huling pagkakataon, huling paanyaya, huling babala. Kaya ano ang gagawin mo? Maghintay lang ba? O maghanda? Ibig ba sabihin nito na tunay ngang tayo ay nasa bingit ng malalaking pagbabago? Na ang tanda mula sa langit, na binanggit ng mga propeta at mga banal na kasulatan, ay malapit nang dumating? Mahirap sabihin ng may katiyakan, ngunit isang bagay ang malinaw. Nagbabago na ang mundong kilala natin. Dumarami ang mga tao na nakakaramdam ng pangamba na parang may mahalagang bagay na malapit nang mangyari. Mga krisis, digmaan, pandemya, mga natural na sakuna. Ito ay bahagi lamang ng larawan. Sa likod ng lahat ng ito, may mga misteryosong pangyayari sa langit na hindi natin maaaring balewalain. Ang pinakamahalagang tanong ay, paano tayo maghahanda? Sapat na ba ang maghintay lamang sa tanda? O dapat ba nating baguhin ang ating sarili, ang ating buhay, at ang ating mga relasyon sa iba? Binibigyang diin ng mga propeta na hindi lamang ito tungkol sa nakikita natin sa paligid, kundi higit sa lahat ay tungkol sa ating espiritual na kahandaan. Kung kaya ba nating hanapin sa ating sarili ang kapayapaan, pagpapatawad, at pagmamahal, kahit pa tila lumalala ang kaguluhan sa ating paligid. Marahil ang tanda mula sa langit ay isang paalala na huwag nating kalimutan kung ano ang tunay na mahalaga. Na huwag nating hayaang maparalisa tayo ng takot, kundi hayaan itong maging lakas upang tayo ay kumilos at magbago. Sa huli, bawat isa sa atin ay maaaring maging ilaw sa dilim, para sa ating sarili at para sa iba. At ang kahandaan na ito, ang panloob na lakas, ang magiging tunay na susi sa darating na mga panahon. Handa na ba tayo? Walang nakakaalam. Ngunit isang bagay ang tiyak, ang tanong na ito ay magiging napakahalaga para sa ating lahat sa lalong madaling panahon.